Hello, mga kapalangga.
Maulang hapon, mga kapalangga. Time check, 1:36 na ng hapon. Ayan. Pauwi na tayo, mga kapalangga. Ayan, katatapos na ng biyahe natin. Eto, malakas na ulan. Ayan, oh. So, dahan-dahan lang, guys. Mga kapalangga, dahan-dahan lang, madulas. Ayan, oh. Tuloy-tuloy yung ulan, mga kapalangga. Kanina pa to. So, ayan, patapos na tayo, pauwi na tayo. Pero galing kami nga Camiling, Tarlac, mga kapalangga, mainit doon. Dito lang sa Metro Manila yung ulan. Ayan, so bali 3 oras yung biyahe namin. Galing na nga Camiling, pabalik na nga Metro Manila. Matraffic kasi pagpapasok na ng Maynila. So ayan, pauwi na tayo, guys. Pero maulan, maulan. Ingat, ingat, ingat. Malakas talaga ang ulan, mga kapalangga. Ayan, oh. Madilim ang kalangitan. Andito na tayo, papasok na tayo ng Sandiganbayan. Ayan, BF. So, kuha na sunod niyan. Ayan, lakas talaga, mga kapalangga, oh. Madilim ang kalsada. Ingat po, ingat! Eto na, malapit na tayo sa bahay, mga kapalangga. Ayaw pa rin tumigil ang ulan. Ayan, dami naman naliligo mga kabataan dyan, oh. Sabik sa ulan. So ayan guys, papark na tayo. So tamang-tama to, makakatulog tayo ng maayos dahil malamig. Ayan, oh. Mga kapalangga, maulan pa rin, maulan. So, dito tayo. Ayan, salamat at nakauwi tayo ng safe. Ayan, oh, kahit puyat na puyat. So, thank God na naman. Mga kapalangga, nabuo na naman natin yung ating biyahe. So, hanggang dito na lang. God bless. Bye-bye, mga kapalangga.